At nairaos natin nang walang tukod to. At pumahinga lang tayo dun dahil may magandang view. Boso Boso. Yan, at welcome na naman sa isang episode. So ang episode natin ngayon, eh ahon tayo ng Boso Boso. So ang goal natin, eh coffee, views and climbs. Kaya let's go! Run time check, 7:30. Marcos Highway. Paakyat tayo ng Boso Boso. Short ride lang tayo. At magkakape lang tayo sa may ahon coffee doon. Yun, medyo makulimlim na Thursday morning, December 19. Sobrang na busy tayo. Itong mga nakaraang araw. Eto, balik padjak. Kahit yung sa jogging natin. Kahapon lang ako nakapag-jogging ulit after 1 week ata. Woo! So around mga 1 week din ako nahinto nag-exercise na LBM at kailangan natin ipahinga. So nagpahinga tayo para hindi naman sobrang pagod yung katawan natin. Dahil nag-uubos ng tubig yung katawan ko na LBM eh. Target natin Boso Boso. Sana medyo umaaraw doon pag-akyat para makita natin yung ganda na mga views doon. Medyo traffic. Siguro dahil Christmas rush. Di ko alam. At ilang araw na lang, Pasko na. At sobrang traffic dito. Dahil may nagsasakay tsaka nagbababa. Ito lang pala yung nagpapatraffic. Mga humihinto kung saan saan. Kulit talaga ng mga meta na e-bike. Kahit saan talaga ihinto. Wala silang pake kung matraffic ka nasa likod. Dapat ang ride out natin 5:30 o 6. Kaya sobrang bakbakan na dito sa side ng Antipolo na to. Pero dahil naman yan sa pumapasok, pag weekend naman bakbakan dahil sa motor. Approaching Cogeo, sayang wala yung magandang sunrise nung nakaraang nagputing bato tayo dahil medyo makulimlim. Ah, grabe yung papuntang Cogeo pagka 7:30 na. Time check 7:52 at grabe yung bakbakan. Medyo nakakatakot pa dyan dahil gigit-giting ka talaga. Kaya doble ingat. Yan, at dito na tayo sa last section ng climb. Bago yung nakalimutan ko kung anong libingan yon. Pero ito na, makikita na yung Mountains of Tanay dito. Yan, at buti medyo nagpakita na yung araw. Sana may makita tayo magandang view. Hindi masyado makulimlim. Woo! Ito na, approaching. Yung mga bundok pa pala ng Antipolo to. Hindi pa pala Tanay ito. Yun, yung sa nakaraang video natin, bumisita tayo ng Puting Bato. At dyan yun, kanto kung saan ka kakanan. So dyan sa may iceberg, sa may unahan. Mahabang lusong, ibig sabihin, mahabang ahon ang mararanasan natin sa Boso Boso. Pati na pabalik. Yan, unang siko after ng lusong, 5 to 6% unang section. Sa unahan may ahon pa. Yun, ang habang banayad niyan. Yan, ito yung mahabang banayad na maluwag na kalsada paakyat ng Boso Boso.
Ha, grabe ahon. Sobrang habang banayad. Ha. Pagod na naman si Carl. Recovery. Ang pakahabang banayad. Tas tuloy-tuloy. Pagod din. Yan, sa may kaliwang side, kita na yung mga gandang view. Pero doon pa tayo sa unahan hinto. Kung di tayo mapagod. Siyempre, inuunahan lang na naman tayo lagi. Eto, may konting recovery. Yan, at last two sections na to ng climb. At arko na ng Cabading. Malapit na sa Boso Boso yan. So, ang target natin, Shell Boso Boso. Ito, ahon pa din to. 3% false flat. Doble ingat lang dito. One lane lang. Pwede tayo dito sa gravel. Kaya nga tayo may gravel bike eh. <laughs> Ha, para medyo safe. Time check, 8:28. Naka 14 kilometers na padyakan na ako. Last 3 kilometers na ata. At nasa favor na natin ang panahon. At medyo maganda-ganda na ang sikat ng araw. Yan, last section na talaga ito ng ahon. At Cabading, arko na. Natiis-tiis natin tong ano, Boso Boso climb. Itong Boso Boso gateway yan na madami natin pupuntahan. At mauna natin puntahan yung Boso Boso, tapos iba-iba pwede natin bisitahin. Huminto muna tayo saglit para tignan itong magandang view sa may bago magkabading arch. Arko ng Cabading. Pero nakakalungkot, sinisira na naman ata nila. Gagawin na naman siguro ang subdivision niya. Pero ganun talaga, kasama sa progress yun. Pero sana ma-preserve yung mga bundok natin. Tsaka, well, hindi lang bundok, lahat ng nature natin. Para sa next generation, mabisita din nila. Oh, dito tayo dumaan para mga exclusive bike lane tayo dito. At ginagawa pa yung kalsada. Ang sikip doon, one lane lang eh. At nairaos natin, nang walang tukod to. At pumahinga lang tayo dun dahil may magandang view. Approaching! Arko ng Cabading. Mga approaching Shell Boso Boso. At check lang tayo ng view sa Ahon Coffee. Yun, at tapos na tayo sa may Shell Boso Boso. At nakakuha na tayo mga magandang views. Pero parang hindi tayo mag-ahon Coffee, walang view dun. Hanap tayo ng kapihan na may magandang view. Let's go! So pabalik na tayo. Pero check natin kung may view sa Ahon Coffee. Pag wala, di doon tayo sa may unahan. Parang walang view doon sa Ahon Coffee. Doon tayo sa unahan.
Wala na palang kapihan dito sa may Boso Boso area. Doon na tayo magkakape sa may unahan. At may nakakwentuhan pa tayo sa Shell Boso Boso, si Sir Henry. Nakakalimutan na naman natin mag-video. Pero mapanood mo to. Ride safe lagi. Wala din palang view dito. Kala ko meron. The quest para sa magandang view. <laughs> Ayun sa unahan, maganda yung view. Pero walang kapihan. <laughs> Dito may panalong view sa section na to. Approaching Sitio Puting Bato. Sa unahan, hindi na naman natin mahawakan yung GoPro. Hands free dahil bakbakan. Approaching yung intersection ng Sumulong. Kakanan na tayo. Tingnan natin kung makakahanap tayo ng kapihan pa. Yan, at nasa may Cupang na ata ako. At nasa pabalik na tayo ng Marikina. Time check, 9:58. 30 kilometers sa Padyakan. Di na tayo makakapagkape. Wala tayo nakitang kapihan na may view. Sabay na tayo magkakape. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Pero bago natin tapusin ang episode na to, mag-iiwan tayo ng mensahe as usual. So ingat tayo lagi at enjoy lang natin ang kanya-kanyang journey natin dahil iba-iba naman tayo nun. At sana matupad ang lahat ng pangarap natin. Ang episode na umakyat tayo ng Boso Boso at hindi tayo nakapagkape. Hanggang sa muli, salamat!